Alam ko bahagi ng kultura natin ang utang na loob. Pero para sa akin, ang pagiging magulang ay hindi negosyo na may kailangan bayaran.
Nagbigay ng opinyon ang isang kilalang abogado at personalidad na si Attorney Chel Diokno hinggil sa usaping utang na loob ng mga anak sa kanilang mga magulang na kasalukuyang pinag-uusapan sa lipunan. Sa isang TikTok video, ipinaliwanag ni Attorney Diokno na hindi siya naniniwala na dapat bayaran ng mga anak ang tinatawag na utang na loob sa kanilang mga magulang. Ayon kay Attorney Diokno, ang pagkakaroon ng anak ay hindi dapat ituring bilang isang negosyo na may kaakibat na obligasyon na bayaran sa hinaharap. Inamin niyang malaki ang sakripisyo ng mga magulang sa pagpapalaki ng kanilang mga anak, ngunit iginiit niyang dapat itong gawin dahil sa pagmamahal, hindi dahil sa inaasahang kapalit. Sa kanyang paliwanag, sinabi ni Attorney Diokno na sana ay sapat na para sa mga magulang na makita ang kanilang mga anak na nagiging mabuting tao, masaya, at natutupad ang kanilang mga pangarap. Dagdag pa niya, ang tagumpay ng kanilang mga anak ay dapat para sa mga anak mismo, upang kapag sila naman ang naging magulang, ipasa nila ang pagmamahal na walang hinihinging kapalit, at hindi ipapasa ang bigat ng utang na loob. Maraming naniniwala na ang opinyon na ito ng attorney ay patungkol sa issue ng mag-inang Carlos at Angelica Yulo.
Once successful ang anak, dapat i-return sa magulang yung lahat ng gastusin sa kanyang pagpapalaki. Utang na loob, please. Alam ko bahagi ng kultura natin ang utang na loob. Pero para sa akin, ang pagiging magulang ay hindi negosyo na may kailangan bayaran. Oo, binubuhos natin ang dugo, pawis at luha para sa ating mga anak. Pero ito'y dahil mahal natin sila at hindi dahil may inaasahan tayong kapalit. Sana sapat na sa atin ang makita silang mabuting tao, masaya at natutupad ang kanilang mga pangarap. Ang tagumpay nila ay para sa kanila, para pag dumating ang panahon na sila'y maging magulang na, pagmamahal rin ang ipapasa nila at hindi nila pabibigatin ang kanilang mga anak sa utang na loob.